Alright mga ka ideas, uh, good afternoon. Ito na yung last day natin dito. Kasi may gagawin tayo kay architect. Bali, gagawa tayo ng uh, mga drawer cabinet para kasi opisina yung titirahin natin. Puro cabinet tayo dyan mga ka-ideas ang gagawin natin. So dito mga ka ideas, tapos na tayo sa lahat ng ginagawa natin sa pag-repair ng mga crack sa wall. Naibalik na natin sa dati mga ka-ideas, smooth na siya. Tapos itong varnish sa main door, ayan mga ka-ideas, papakita ko sa inyo. Ito yung uh, finish natin sa varnish. Bali ginaya natin yung sa stair nila. Yun. Uh, light mahogany. So yan mga ka-ideas, iakyat ko kayo. Bali itong ano nila, stair mga ka-ideas, tinapkot lang natin to ng uh, semi-gloss. Kasi tayo rin ang tumira nito noon, tayo rin ang nag-varnish. Pero ngayon hindi na natin liniha kasi hindi pa naman masyadong damage. Bali, uh, nagtapkot lang tayo dito ng semi-gloss dito sa stair na ito. Yan. Tapos dito sa mga ka-ideas sa taas, ayan, madilim, makulimlim ang weather dito ngayon. Napakadilim. Uulan na naman mga ka-ideas. Buksan natin ang mga ilaw. Yan mga ka-ideas, madilim pa rin kahit may ilaw na. Okay na yung mga crack dyan sa wall lahat dito. Lalong-lalo na dito sa biga na tumuklap dito. Naayos na natin. Tapos itong estoko, ayan mga ka-ideas, yung ginawa natin. May crack din dyan mga ka-ideas. Lalo na dito sa mga poste. At tapos dito sa wall na ito, mas malaki ang tama dito. Halos kalahati ang damage dyan. Tapos dito may mga crack. Pero ayan, yung uh, finish natin, satisfy naman yung may-ari. Which is sa atin, tayo mga gumagawa, gusto ko sanang i-uh, smooth finish to. Pero ang gusto ng may-ari, okay na daw yan. Parang sawali type. Uh, ay sawali texture ang uh, style niya. Kaya hindi niya na pina-smooth. So yun mga ka-ideas, dito sa kwarto, dito maraming damage din dito. Uh, tapos na rin natin mga ka-ideas. Yan. Dito sa wall, marami ring damage dyan. Tapos doon sa poste. Tapos dito. Yan. Naibalik natin sa dating level yung wall niya. Kasi yung gumawa nito, nag-repair, hindi niya masyado na sanding. Kaya parang Uh, ay sure tingnan sa kanila dahil uh, hindi smooth yung pagkakasanding nila. Kaya uh, binakbak natin tapos minasilya, sinanding natin ng maayos. Lalong lalo na dito sa pinto mga ka-ideas. Itong hamba na ito, ang laki ng damage dito. Nagtuklapan dahil yung nung nag-spray sila ng varnish, hindi nila niliha yung na, na ano nila na masilya ng skim coat. Basta lang nila <clears throat> pininturahan tapos minasilya pa. Hindi ko alam kung paano preparasyon ang ginawa nila kasi makapal yung masilya nila mga ka-ideas, pero yun nga, pumutok. Tapos dito mga ka-ideas sa wall na ito, nagputungan din pero naibalik na natin dati sa, sa dati mga ka-ideas. So yung mga ka-ideas, tapos na tayo. Bali, uh, lilipat na naman tayo ng ibang trabaho. Balik tayo kay architect. Stop na natin, baba tayo. So, yun ang uh, outcome ng ginagawa natin dito sa bahay na ito, which is na malaki, medyo malaki itong bahay mga ka-ideas. Yan. Pero natapos na rin natin. So, papakita ko sa inyo mga ka-ideas doon sa labas. Ah, yung kabuuan nitong ano, bahay. Punta tayo sa terrace. Bali, natanggal na namin lahat dito ng mga cover sa mga upuan mga ka-ideas. Pinagtatanggal na namin yung mga plastic. Nalinis na rin yung ano, walis na lang na konti. Dito, yan. Grabe ang dilim. Parehas din ng kahapon. Wala kang makita mga bahay. Ito, titirahin na ito ng kasama ko. Itong nasa labas. Bali, ito na lang. Tapos magwa-waterproofing siya doon sa baba. Yung pinasimento ng may-ari. So yan mga ideas. Ganito na lang ang update natin sa pagre-repaint natin dito, tsaka sa pagre-retouch ng mga varnish, mga crack, mga pinaistuko sa atin. Tsaka itong ano, ceiling mga ka-ideas, hindi ko to na-videohan noon dahil tayo ang nagkabit nito. Dati kasi hardiflex to. Pero hindi ko to na-videohan gawa ng <clears throat> ah, busy-busy tayo. Hindi tayo pwedeng mga gano'n dahil palipat-lipat tayo. Kaya hindi ko na ito naisipan na i-vlog. Pero madali lang naman gawin itong mga ganitong P V C mga ideas. So yan mga ka-ideas, sana nag-enjoy kayo dito sa ating ginawa at mayroon kayong nakuhang konting idea dito sa mga ginawa natin dito sa bahay na medyo may kalakihan din ito mga ka-ideas. Pakita ko sa inyo mga ka-ideas yung sa labas. Labas tayo.
So yan mga ka-ideas, ito yung kabuuan ng bahay. Yan. Bali, tatlong palapag siya. Mayroon siya dyan sa baba. Tapos yan. Hanggang doon mga ka-ideas. Yan. Hanggang dito sa baba, mayroon dito. Baba tayo. Bali dito nakatira mga ka-ideas yung uh, bayaw ng may-ari sa baba. Tapos yung pinakababa, transient. So yan mga ka-ideas. Yan dito na lang. Uh, ingat tayo sa araw-araw sa ating mga ginagawa. And God bless.